Hi guys! Andito pala ako ngayon sa S M Fairview. Kasi nag-renew po ako ng A T M card sa B D O. Tapos, naisipan ko mag-video-video. Kasi may mga decoration na pang Christmas. Ayan. So, doon ako galing sa B D O. Ang Christmas. <laughs> Ay, naku, tumutugtog na. Dito nga tayo. Nagugutom ako. Nagugutom ako, guys. Hindi ba? <laughs> Hmm, sila na yun. Supportive Lola. Sana all. Hmm. Hmm. Dito tayo. Ang laki niyan, guys, oh. Kita niyo ba yan? Ang taas pala, oh. Ilang feet kaya yan? Diba? Naku, ayan. <laughs> Diba? Tapos doon pa, oh. Hmm, ganda. <laughs> Picture, picture. Diba? Ang cute naman nun. Ang cute-cute niyan, guys. Mm. Hmm, picture na siya. Ang cute, oh, diba? Ang taas. Ay, nako. Gusto kumain ng sa na isbaro. Ay. Hi, guys. Ano, ang tagal kong hindi nag-vlog, no? Walang upload. Ay, ewan ko ba? Tinatamad yata ako. Kaya lang, bumaba na yung revenue ko, guys. Nakakainis, diba? Ano nga pala, guys, umorder yung anak ko sa Lazada ng regulator para dun sa kanyang P C. Kasi yung kanyang regulator nung luma na, sira na siya, guys. Ito, dumating kanina. Wala ako. Pinareceive ko lang sa kay Ate Ani sa kapitbahay ko. Ito siya, guys. <laughs> Nabuksan ko na ba. Pero, yung plastic lang ang bukas ko. Ayan. Itong isa hindi ko pa na-open. Ito kasi akong gunting.
Diba guys? Ay, ano ko na lang nasusi. Unboxing tayo ng regulator para sa P C ng anak ko, guys. Kay Mael. Yan. Kanina kasi ano, galing ko ng S M. Nag-S M ako kanina guys. Eto siya. Uh-huh. Kasi yung ano niya, yung dating regulator niya, second hand yun. Yung ko nabili sa kakilala ko. Eh, matagal na yun. Kaya, kaya ano, bumigay na siya. Ito siya. O, diba? five hundred watts to. May nakalagay dun eh. Siya. Pauwi na si Mael. Siya na lang, siya na lang mag-ano nito. Ititest niya mamaya. Ito siya. Oh, ganito din pala yan. Hindi pa. Siya. I need somebody. Sa baba. Ito siya guys. Sasaksak ko. Tatry ko kung iilaw siya. Ayan, umiilaw siya guys. Siyempre, brand new. Di pa. Wala, hindi ko to alam. Wala. Wala, close daw. Naku. Pinakialaman ko, hindi ko alam. Patayin ko na nga guys. Ayan. Gumagana siya. Meron pang ano, isang in-order kami. Ano tawag doon? Keyboard. Kanina dumating, sabi ni Ate Annie. Kaya lang sinabihan niya yung rider, bumalik na lang dahil wala pa nga ako. Nandun pa ako sa S M. Di pa. Kaya ito. Sana bumalik si rider. Ewan lang. Naku, kailangan pa naman yun guys. Sige na guys, bye.